Good morning, guys. Ayun.
She don't have room. She's trapped.
Pupunta tayo ngayon sa grocery and storage shed para kumuha ng Christmas lights. <laughs> six A M in the morning and we are here at the grocery store.
Oh, well, hold on. I need these.
Ayan. Diba? Ang lamig-lamig na guys, kaya naka-jacket tayo, oh. Dito tayo sa grocery guys, oh. Tada! <laughs> Pretending to be a vlogger again. <laughs> Diba? Walang masyadong katao-tao, guys. Morning na morning. Tada!
Go down here
What next?
and get some
Diba? Dito naman tayo.
Yes,
Sabi, egg lang daw ang bibilhin. Pero ito, napapadami. Diba?
eggs.
Katapos lang namin mag-grocery, ang egg, naging ganito na kadami. <laughs> Egg lang daw ang bibilhin pero maraming nabili.
That's uh, out here.
Diba? <laughs> Katapos lang namin mag-grocery, ang aming bantay, si Karibal, naging mabait naman siya. The next stop is uh, storage shed.
Storage shed to get our Christmas decorations.
Ayun. Yes!
<laughs>
Mm, sa wakas!
So someone can decorate.
<laughs> Magkaka, ano na rin tayo, uh, Christmas decoration outside. Ganito kalaki yung nirerentahan namin na storage shed. Malaki na siya. Ayan. Ayun naman, maliliit lang siya. Kaya gusto namin siyang uh, tapusin. <laughs> Ilipat na lahat sa bahay kasi medyo may kamahalan na ang bayad sa renta. Medyo madami-dami kami gamit kaya kailangan. We're done at the storage shed. Nakuha na namin ang Christmas decoration.
Yeah.
Ang aming bantay na si Karibal. Sama lang ng sama sa amin, di ba?
Everybody's running out of room.
<laughs> So, uwian na guys. Side. Oo.
Okay guys, imbis na itlog lang ang ating bibilhin, ayan. <laughs> So, bumili tayo ng itlog. Tapos, dahil ang baon ni Josawa bukas ay uh, ginataang manok. So, bumili tayo ng coconut milk, um, eye drop, ayan. Kasi pareho kaming nag-dry uh, ang mata. Then, bumili tayo ng ilaw para dito sa living room. Then, bumili rin tayo ng whipping cream, um, panglinis sa kahoy, sa lamisa. Then, panglinis sa bathroom. And, ayan, panlinis sa counter. Tapos, itong asawa ko, bumili ng energy drink. Pero ito, maliit lang to. Minsan, hindi niya nauubos pag iniinom niya. So, paminsan-minsan lang naman pag kailangan lang. Ayan. So, ngayon, tayo ay magluluto ng agahan para makapag-start na tayong uh, tapusin ang ating greenhouse. Tapos, makapaglagay tayo ng Christmas light sa ating puno dyan sa labas. Diba?